Yes, good morning, good afternoon, and good evening. Oh, gawa tayo ng video dahil kasi may nagtatanong. Okay, para aware naman kayo, no? So, yung iba, uh, iba-iba tayong mga ano, iba't ibang bansa, may iba't ibang kultura, may iba't ibang nakasanayan. Okay, so pag-usapan naman natin yung Taiwan. Kasi nga, matagal-tagal na ako sa Taiwan, dai. So, so far, eighteen years na ako sa Taiwan. So, fifteen years married and still um, sparky with sparking <laughs> spicy. Okay? So, okay pa naman for God, by God's grace, okay? At um, iba't ibang kultura, di ba, tayo. So, dito sa Taiwan, magtatanong kayo. So, kung ano-ano lang maisip ko ha. So, wala tong ano, eh, hindi to scripted. <clears throat> Kung ano lang papasok sa isip ko, no? Mostly po, ang Taiwan, mga Taiwanese po, ay wala po sa kultura nila ang magpatuli, day. Maraming mga Taiwanese na pisot, day. Supot. Mm. Marami talaga. Oh, okay? So, siyempre, <laughs> siyempre pag mga Taiwanese, para alam nyo yung kultura nila, okay? So, hindi sila obligado na magpatuli. Hindi katulad sa atin, elementary pa lang, ang mga bata ay tinutuli. Okay, dito sa Taiwan, hindi na. At hindi nila pinipilit ang bata na magpatuli. Kahit yung mga parents ay hindi rin naman tuli. <laughs> Ba't patutuliin pa yung mga anak? Okay? So, so in short, ang asawa ko ay hindi siya tuli. Hindi tuli ang aking mister, pero pinatuli ko, day. Pinatuli ko yung mister ko, twenty-eight years old na siya, day. Mm-hmm. Siyempre, ako kasi, first time ko ba, day, na makakita ng isang lalaking matangkad, supot. Hindi ko nga alam na supot pala siya. Nalaman ko lang nung nung hindi na siya, ano, hindi na strong, si Dudong. <laughs> Ah, uy, unsa ni akong topic? Uy, unsa naman ni, uy? Nag-topic pag ko ano nga wala akong bana. Ay, pastilan jud no, pastilan sa no, ah, sa inday eh. Wala jud ko ka-topic kay kung kani mo akong topic no, murag daghan siguro viewers ani ba. So, diri na lang ta aning kana bitang mga babae nga igaton po no, ganahan kay ngani nga topic no. So, kanina lang. So, para kay balo mo, ang Tagalog ta. Para alam nyo din, kasi may nakita kasi ako mga vloggers na nasa ano sila, Norway, yung gano'n, nasa Europe, or may gano'n. Pag mga Americans siguro, talagang mostly tuli, tuli yan sila, sila siguro. Kasi hindi naman tayo nakatry, day. Oh, pero dito sa mga Intsik, day, marami, day, na hindi tuli. Siguro yung mga new generation, hindi rin naman lahat. Yung siguro pag katulad natin na nahaluan, wala, talagang kailangan magpatuli. Mm. So, in short, tuli ang aking mister. At pinagmamalaki niya yan, day. Pero kung alam nyo lang, day, ang struggle, day. Oh, almost a month ang healing process. <laughs> Tagal, day. Ano kasi, day, mabi, ano na, day, yung, ano na ba, makunat na, gahi na kay day. Kung sa chicharon pa na, murag, wa na jud lami kaunon. <laughs> Uy, di gyud ko kaon, no. Lagi kay ko mukaon jud, as in. Nagdugay mi sa kong bana pero di gyud ko mukaon, di ko ganag lollipop, di jud ko gana.